Nagpalit na sila ng relay, pero abnormal pa rin yung function ng dalawang submersible pump. So ito yung relay na pinalitan nila dahil yung gumawa nito guys, yung electrician ng site namin. Bahay kasi ito ng ano, president kung saan ako na-assign. So back up tayo ngayon dahil nga hindi nagawa ng dalawang electrician. So ito yung problema.
سكر.
Ayan oh. So nagrarattle yung dalawang magnetic contactor. Saka gumagana yung isang contactor pag mag-switch off yung isa. Dapat alternate yung function nila.
سكر.
So i-check natin yung pressure ng tangke dahil ang bilis kasi ng cut-in ng pressure switch.
لازم ما في شغل.
Baka walang hangin ito. Sabi ko na nga ba eh, empty na empty. So ito, nag-rent tayo ng air compressor para ma-refill natin ng pressure yung tangke. So yung pressure nito guys, kahit nasa forty-five P S I or two point five bar. So ayan, pressure na. Ayan, malakas na. So check natin.
ممكن هذا كويس.
So yan, nag-automatic na. So yan lang yung naging problema guys. Naubusan lang ng air pressure yung ano, pressure tank. Kaya ang bilis ng cut-in ng pressure switch. Tapos nasira na rin yung isang pressure switch. Kahit may pressure na, ang bilis pa rin ng cut-in. So isang pressure switch lang ang ginamit natin. So yan, okay na siya. Ayos na.